Parang mas malapit na kaysa dati ang ikatlong digmaang pandaigdig. At kailangang maging handa ang NATO para dito. Ang alyansa ay naghahanda para sa lahat ng posibleng mangyari. At habang ang Rusya ang pinakahalatang at agresibong kalaban sa ngayon, ang mga bansa ng NATO ay maingat ding nagmamasid sa China, kung saan binubuo ang pinakamalaking hukbong panlupa at pandagat sa buong mundo. Maaaring sumiklab ang digmaan sa dalawang harapan ng mas maaga kaysa inaasahan, maaaring kasing aga ng 2027. Ayon iyan kay General Alexis Grinkovich, Commander ng United States European Command at Supreme Allied Commander Europe. Nagsalita siya sa isang pagpupulong ng mga leader ng militar at industriya ng depensa sa Rhine Main Conference Center sa lungsod ng Wiesbaden, Alemanya. Sinabi ni Grinkovich na kailangang kilalanin at paghandaan ng NATO ang napakatotoong posibilidad na parehong maglunsad ng digmaan ang Russia at China ng sabay. Iminungkahi niya na maaaring magplano si Xi Jinping, ang Pangulo ng China, ng isang estratehikong sabayang pag-atake kasama ang kanyang katapat na si Vladimir Putin ng Russia. Habang sinasalakay ng China ang Taiwan, sabay namang susugod ang Russia sa isa sa mga Baltic States o sa Finland. Ang posibleng gawin muna ni Xi bago siya magdesisyong tumawid sa Taiwan Strait ay tawagan ang kanyang kaibigang si Putin at hingin ang tulong nito. Para sa akin, ibig sabihin nito ay maaaring mangyari ng sabay ang dalawang bagay na ito. Kakailanganin natin ang bawat kagamitan, gamit at bala na meron tayo para matugunan iyon. Dagdag pa ni Grinkovich, maaaring mangyari lahat ito sa loob ng wala pang 2 taon, kaya napakaikli ng oras ng NATO para maghanda. Sa ngayon, maaaring ang pinakamainam na hakbang ng alyansa ay ang patuloy na pagsuporta sa Ukraine hangga't maaari upang mapigilan ang pagsulong ng hukbong Ruso. Kung magpapatuloy ang Ukraine sa paglaban, mapapabagal nila ang pag-usad ng Russia at masisira pa ang mahahalagang kagamitan ng mga Ruso. Lahat ng iyon ay magpapahirap sa Kremlin na magsagawa ng anumang uri ng pangalawang pananakop sa teritoryo ng NATO. Kaugnay nito, sinabi ni Grinkovich na nagsusumikap ang NATO na magpadala ng mas maraming Patriot missile systems sa Ukraine, na magdadala ng malaking tulong sa kakayahan ng bansa sa depensa sa himpapawid. Sinabi ng General ng United States Air Force na hindi ko ibubunyag sa mga Ruso o kanino man ang eksaktong bilang ng mga sandatang ililipat namin o kung kailan ito mangyayari. Pero ang masasabi ko lang ay may mga paghahanda ng isinasagawa. Dagdag pa ni Grinkovich, makikipagpulong siya sa mga leader militar mula sa buong NATO upang talakayin ang iba pang paraan kung paano pa mapapalakas ng alyansa ang suporta nito para sa Ukraine. Lalo na pagdating sa mga sistema ng depensa sa himpapawid tulad ng interceptor missiles upang labanan ang halos walang tigil na banta ng mga drone at missile strike ng Russia. Halos araw-araw na ngayon, walang palya, nagpapalipad ang Russia ng mga drone at missile sa kabila ng hangganan.
na tinatarget ang dos-dosenang iba't ibang bayan at lungsod sa buong Ukraine. Noong Hunyo lamang, umabot ng mahigit 5,000 na drone attacks ang naitala na nagpapakita kung gaano kalupit at walang tigil ang mga pambobomba mula sa himpapawid ng Kremlin. Dahil sa air defense, nagagawa ng Ukraine na pabagsakin agad at epektibo ang marami sa mga drone bago pa man nila matamaan ang kanilang mga target. Sa kasamaang palad, umaangkop ang Russia. Ngayon, nagpapadala na ito ng dos-dosenang tinatawag na decoy drones para sumalo ng presyon at maubos ang mga resources ng air defense ng Ukraine bago nito pakawalan ang mga totoong offensive drones at cruise missiles na mas malaki na ang tsansang makapinsala ng tunay. Ito, sa kasamaang palad, ay isa sa mga dahilan kung bakit nakapagtala ang Ukraine ng record na dami ng sibilyang nasawi ngayong 2025. At dahil patuloy na dumarami ang mga drones at missiles kada linggo, kailangan ng Ukraine ang lahat ng suporta sa air defense na makukuha nito. Masigasig itong gumagawa ng sarili nitong mga sistema, tulad ng artificial intelligence, powered na Sky Sentinel machine gun turrets na kayang mag-lock at magpatumba ng mga drone ng madali. Habang tumatanggap din ng mga bagong sistema at supply mula sa mga kaalyado nito, ang bagong batch ng Patriot batteries at missiles na ibinigay ng United States, ngunit binayaran ng mga kaalyado sa NATO, ay malaking tulong. At kinumpirma ni Grinkovich na mahalaga ang bilis dito. Gagawin namin ang lahat para mapabilis ito. Nagsalita siya sa 2 araw na United States Army Land Euro Symposium event, kung saan maraming mga leader at vendor ng defense industry ang dumalo at ipinakita ang kanilang mga pinakabagong at pinakamagagandang sistema ng armas. Doon, nagsalita rin si Grinkovich kasama si General Christopher Donahue ng United States Army, na kasalukuyang nagsisilbing Commanding General ng United States Army, Europa at Africa. Pati na rin ang komandante ng Allied Land Command. Parehong nananawagan ang dalawang lalaki para sa mas malapit at mas epektibong pagtutulungan sa pagitan ng mga puwersang militar at mga kumpanya ng industriya ng depensa. Binigyang diin din nila ang pangangailangan para sa mga kumpanya na makabuo ng mga sistema ng mas mabilis upang agad itong magamit sa mga larangan ng labanan sa Ukraine at sa iba pang bahagi ng mundo ng may kaunting pagkaantala. Nagbabala rin ang dalawang pangunahing utak militar ng United States laban sa pagtingin sa Russia at China bilang dalawang magkahiwalay at magkaibang banta. Sa halip, iginiit nila na ang pandaigdigang pamamaraan ang pinakaepektibong anyo ng pagpigil. Hinimok ang mga bansa ng NATO na seryosong isaalang-alang ang pinagsamang banta ng Russia at China para sa kapayapaan at katatagan sa buong mundo. Binuod ni Grinkovich sa pagsasabing, Ang bawat isa sa mga banta na naroon ay hindi maaaring ituring, sa aking palagay, bilang magkakahiwalay na hamon. Kailangan nating pag-isipan kung paano nagsasanib ang lahat ng mga ito. Kahit na kamakailan lang niyang tinanggap ang kanyang bagong posisyon bilang kataas-taasang pinunong alyado sa Europa, noong Hulyo 4, determinado si Grinkovich na huwag mag-aksaya ng oras sa pag-a-adjust. Sabik siyang kumilos agad at sinabi niyang isa sa mga pangunahing prioridad niya ngayon ay tiyaking natutupad ng mga kaalyado ng NATO ang kanilang mga bagong pangako na itaas ang gastusin sa depensa sa 5% ng kabuuang kita ng bansa. Sa ngayon, may ilang mga bansa na mas nangunguna kaysa sa iba sa aspetong ito. Halimbawa, ang Polonya ay nangunguna at gumagastos na ng mahigit 4% ng kanilang gross domestic product para sa depensa. Maganda rin ang ginagawa ng mga bansang Baltiko, na walang duda ay dahil kabilang sila sa mga pinakamalamang na target ng Rusya para sakupin. Ang Lithuania ay nasa humigit kumulang 3%, habang ang Latvia ay nasa 3.2% at ang Estonia ay nasa 3.4%. Gayunpaman, ang ibang mga bansa ay nahuhuli. Ang ilan ay hindi pa nga umaabot sa 2% na target sa paggastos, tulad ng Italia, na kasalukuyang gumagastos ng 1.5% ng kanilang gross domestic product sa depensa, at Espanya na nasa 1.3% lamang. Walang duda na si Grinkovich ay tututok ng mabuti sa mga estadistika ng paggastos na iyon at aktibong hinihikayat ang ilan sa mga bansang hindi gaanong maganda ang performance na magsikap at gampanan ang kanilang bahagi. Gusto rin niyang matiyak na ang mga budget para sa depensa ay nagagamit ng tama at naaayon. Habang patuloy na pinaalalahanan ang mga bansa ng NATO tungkol sa palaging naroroon at patuloy na lumalaking banta na dulot ng Russia at China. Mahalaga ang oras at balak kong patuloy na bigyang diin iyon at ipaalam sa lahat na kailangan nating kumilos at kailangan nating kumilos ng mabilis. Lalong lumalaki ang posibilidad na magsanib puwersa ang Russia at China para tugisin ang kanluraning mundo habang nagpapatuloy ang digmaan sa Ukraine. Habang maraming bansa sa buong mundo ang kumondena, umiwas, at nagpatupad ng mga parusa laban sa Russia mula nang magsimula ang pananakop. Ang China naman ay kumilos sa kabaligtarang direksyon, lalo pang lumalapit sa Kremlin sa iba't ibang paraan. Halimbawa, kahit hindi direktang sinuportahan ng Beijing ang Moscow sa digmaan, tumaas naman ng husto ang kalakalan sa pagitan ng dalawa mula nang magsimula ang digmaan. Noong 2024 halimbawa, umabot sa humigit kumulang dolyar 245 bilyon ang kabuang kalakalan sa pagitan ng China at Russia, na higit doble kumpara noong 2020.
Malaki ang naging epekto nito dahil sa nabanggit na mga parusa at sa katotohanang maraming bansa sa Europa ang gumawa ng mga hakbang para lubos na bawasan ang kanilang pagdepende sa pamumuhunan sa carbon at langis ng Russia. Dahil kailangang mabawi ang kanilang pagkalugi sa ekonomiya, lumapit ang Russia sa China. At higit pa sa handa ang China na saluhin ang kakulangan. Nagbuhos ito ng record na halaga ng pera sa ekonomiya ng Russia. Dahil dito, lalong tumibay ang umuusbong na ugnayan sa pagitan ng mga pinuno ng bansa, sina Putin at Xi. Pareho silang may hindi pagtitiwala sa kanluran at parehong nais pahinain ang Europa at Estados Unidos sa kahit anong paraan. Pareho rin nilang malinaw na hinahangad palawakin ang kanilang kapangyarihan at impluensya gamit ang puwersa para sakupin ang mga teritoryong pakiramdam nila ay dapat sa kanila. Para kay Putin, ito ay ang Ukraine na kamakailan lang ay sinabi niyang pag-aari ng Russia. At iginiit niya, nasabi ko na noon, ang mga Ruso at mga Ukrainian ay iisang tao. Sa ganitong pananaw, ang buong Ukraine ay atin. May lumang panuntunan na kung saan man tumapak ang sundalong Ruso, atin na yon. Para kay Xi, ito ang Taiwan na nagsabi ng halos kaparehong bagay tungkol sa Taiwan. Ang mga tao sa magkabilang panig ng Taiwan Strait ay iisang pamilya. Walang sino man ang makakaputol sa ating ugnayan bilang pamilya at walang sino man ang makakapigil sa makasaysayang daloy ng pambansang muling pagkakaisa. Ang dalawang lalaki, kahit na pinamumunuan nila ang dalawa sa pinakamalalaking bansa sa mundo, ay sabik pa rin para sa higit pa. Mas maraming lupa, mas maraming kapangyarihan, mas maraming impluensya. Ito ang nagtutulak sa kanila. At kung makakita sila ng pagkakataon na tulungan ang isa't isa para makuha ang gusto nila, malamang na sasamantalahin nila ito. Totoo, ang ideya na sabay na umatake ang Russia at China ay matagal nang pinag-iisipan ng NATO. Isang kamakailang ulat mula sa pahayagang Aleman na BILD ang nagbunyag na natatakot ang pamahalaang Aleman sa posibleng nalalapit na pag-atake ng Russia sa isa sa mas maliliit na bansa ng NATO gaya ng mga Baltic. Ayon sa ulat, maaaring piliin ng Russia na umatake ng mas maaga kaysa sa huli dahil nararamdaman ng Kremlin na ang mga bansa tulad ng Alemanya at iba pang malalaking estado sa Europa ay hindi pa seryosong handang ipagtanggol ang kanilang sarili o sumabak sa ganap na digmaan hanggang 2029. Dahil dito, sinasabing inaasahan ng mga kasalukuyang miyembro ng pamahalaang Aleman na maaaring magkaroon ng uri ng pag-atake sa pinakamaagang panahon ng 2027. Ang kalihim general ng NATO na si Mark Rutte ay kamakailan ding nagbabala tungkol sa posibleng nalalapit na pag-atake mula sa China at Russia. Sa isang panayam sa New York Times, tinanong si Rutte tungkol sa kahalagahan ng mga bansang NATO na mag-commit sa 5% na target para sa gastusin sa depensa. Sumagot siya, "Mayroon tayong napakalaking hamon sa geopolitika na kinakaharap ngayon. At iyon ay, una sa lahat, ang Rusya, na muling binubuo ang sarili nito sa bilis at paraan na walang kapantay sa kasaysayan nitong mga nakaraang taon."
Ngayon, gumagawa sila ng tatlong beses na mas maraming bala sa loob ng 3 buwan kumpara sa buong NATO sa loob ng isang taon. At huwag kalimutan, ang Russia ay kasing laki lang ng ekonomiya ng Texas. 2 trilyon, samantalang ang buong NATO ay 50 trilyon. Kaya hindi ito kayang panatilihin. Pero nagtutulungan ang mga Ruso at mga North Korean, pati na rin ang mga Chino at mga Iranian, ang mga Mula sa Ukraine, sa paglaban sa digmaang ito na hindi naman sila inatake laban sa Ukraine. Kaya dito sa Inner Pacific, ang inyong Atlantic ay nagiging mas magkakaugnay. Alam natin na may balak ang China sa Taiwan. Dahil sa ganitong kalagayan ng geopolitika, wala tayong paraan para maprotektahan ang ating sarili kung mananatili tayo sa lumang 2% na ito. Tinanong siya tungkol sa posibleng pag-atake sa isang bansang Baltic tulad ng Estonia at kung paano tutugon ang NATO. Pagkatapos, sa marahil pinakamalaking pahayag niya, sa panayam, nagsalita si Rutte tungkol sa banta ng sabayang pag-atake ng Russia at China gamit ang mga salitang halos kapareho ng ginamit kamakailan ni Grinkovich. Huwag tayong maging inosente tungkol dito. Kung aatakihin ni Xi Jinping ang Taiwan, sisiguraduhin muna niyang magbibigay siya. Tatawag siya sa kanyang napakabatang katuwang sa lahat ng ito, si Vladimir Vladimirovich Putin, na nakatira sa Moscow at sasabihin sa kanya, "Hoy, gagawin ko ito at kailangan kitang abalahin sila sa Europa sa pamamagitan ng pag-atake sa teritoryo ng NATO." Malamang na ganyan ang magiging takbo ng mga pangyayari. At upang pigilan silang gawin ito, kailangan nating gawin ang dalawang bagay. Una, ang NATO ay dapat maging napakalakas bilang isang grupo para hindi kailanman maglakas loob ang mga Ruso na gawin ito. At pangalawa, ang pagtutulungan kasama ang Indo-Pacific, isang bagay na malakas na itinataguyod ni Pangulong Trump dahil mayroon tayong malapit na ugnayan. Nagtutulungan sa inobasyon ng industriya ng depensa sa pagitan ng NATO at Indo-Pacific. Bagamat tiyak na nakakabahala ito, madali namang maintindihan ang lohika sa likod ng hakbang na ito. Kung ang China o Russia ay magpasya na kumilos ng mag-isa, Tiyak na mas mahihirapan silang makamit ang kanilang mga layunin. Kung biglang magpadala ang Rusya ng mga tropa sa hangganan ng Estonia o Latvia, halimbawa, buong puwersa ng NATO ang babagsak sa kanila, gaya ng sinabi ni Rutte. Susundin ng United States at ng mga kaalyado nito ang Artikulo 5 ng North Atlantic Treaty ng NATO, na nagsasaad na ang anumang armadong pag-atake laban sa isa sa mga miyembro nito ay itinuturing na pag-atake sa buong alyansa. Lahat ng bansang kasapi ay tutugon, ilalaan ang buong pagsisikap at mga yaman nila para labanan ang Rusya. At kahit na may malaking hukbo si Putin na naipon niya, magkakaroon ng matinding hirap si Putin na makamit ang anumang tagumpay, lalo na kung buong lakas ng militar ng United States at iba pang malalakas na bansa ng NATO ang haharang sa kanya. Katulad nito, kung piliin ng China na atakihin ang Taiwan sa wakas, malamang na haharapin din nila ang matinding paglaban. Mahirap tukuyin kung aling mga bansa ang makikialam at tutulong sa pagtatanggol ng Taiwan. Pero malamang na kabilang dito ang United States. Maaari ring tawagin ng Amerika ang pinakamalalakas nitong kaalyado para suportahan ito. Kung ganoon, kahit na may pinakamalaking hukbo at pinakamalaking hukbong dagat sa mundo, mahihirapan pa rin ang China na makamit ang mga layunin nito. Gayunpaman, kung magtutulungan sina Putin at Xi at tama ang tiyempo ng kanilang mga pag-atake, maaaring ibang-iba ang kalalabasan ng kwento. Isipin mo, halimbawa, kung pumasok ang mga tropang Ruso sa Estonia at pagkatapos ng ilang araw, pinalibutan ng mga barkong pandigma ng China ang Taiwan. Bigla, sa halip na isa lang ang malaking labanan na kailangang harapin, dalawa na ang malaking front na kailangang pagtuunan ng United States at ng natitirang NATO sa magkaibang bahagi ng mundo. Magkakaroon ng mga labanan sa buong Europa at Asia at kailangang mabilis na tumugon ng NATO. Tukuyin ang pinakamahalagang prioridad at hatiin ang kanilang mga puwersa para labanan ang parehong lumalabas na banta. Ito, hindi maiwasan, ay magiging isang napakalaking hamon at ang NATO ay magiging mas mahina dahil kailangan nilang hatiin ang kanilang mga puwersa sa ganoong paraan. Sa teorya, mas mapapadali nito para kina Russia at China na ituloy ang kanilang mga plano. Umaasa sila sa napakalaking lakas, yaman, at kahandaan ng kani-kanilang mga hukbo upang umatake, makamit ang kanilang mga layunin, pahinain ang kanluran, at higpitan ang pagkakahawak nila sa mahahalagang bahagi ng lupa. Iyon naman ay maaaring magdulot ng isa sa pinakamalalaking pagbabago sa geopolitika mula pa noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang posibleng tiyempo ng pinagsamang pag-atake ng China at Rusya ay may malaking kabuluhan rin. Ang dalawang bansa ay naglagay ng malalaking puhunan sa kanilang mga militar nitong mga nakaraang taon. Napilitan ang Rusya na gawin ito upang maisagawa at mapanatili ang kanilang pananakop sa Ukraine at mapangasiwaan ang matitinding pagkalugi na kanilang nararanasan.
Nawala sa kanila ang libu-libong tangke, mga armored na sasakyan, at iba pang mahahalagang kagamitan ng militar, pati na rin ang higit sa 1 milyong casualty. Gayunpaman, sinikap ng Kremlin na lutasin ang mga problemang iyon sa pamamagitan ng pagpapataas ng produksyon ng mga bagong tangke at drone. Kasabay nito, nagsimula rin sila ng malaking kampanya sa pagre-recruit. Nag-aalok ng mga insentibong pinansyal at maging umaabot pa sa pananakot at paninindak. Sa ilang pagkakataon, para lamang makakuha ng mas maraming lalaking sasali sa kanilang hukbo. Samantala, tila matagal nang naghahanda ang China para sa digmaan. Malaki ang itinaas ng kanilang gastusin sa depensa taon-taon at malaking halaga ang inilaan para sa kanilang puwersang pandagat. Tinatayang may 234 na barkong pandigma ang China. Dagdag pa ang mga corvette at patrol boat na may mga missile, 12 dosenang destroyer, tatlong aircraft carrier, mahigit 60 submarino at iba pang mga support ship. Kaya umaabot sa mahigit 370 ang kabuuang aktibong barko ng kanilang hukbong dagat. Ang hukbong dagat ng China ay tunay na isang puwersang dapat paghandaan. At dahil parehong nasa malalakas na posisyon ang dalawang bansa kung saan aktibong nakikipaglaban ang Rusya at mas handa sa digmaan ang China kaysa dati, lohikal lang na maaring umatake ang dalawa sa lalong madaling panahon. Dahil nakikita nilang lalong lumalakas ang NATO. Alam nila na ang mga bansang kanluranin, lalo na sa Europa, ay nagsisimula ng dagdagan ang kanilang gastusin sa depensa, palakasin ang kanilang mga militar, at pagbutihin ang kanilang mga depensa. Pero alam din nila na abutin pa ng panahon bago makamit ng marami sa mga bansang iyon, kabilang ang mga pangunahing kapangyarihan tulad ng Alemanya, Pransya at ng Nagkakaisang Kaharian, ang kanilang mga layunin at bumuo ng mga puwersang handang lumaban sa isang matagalang, malawakang labanan. Kung umatake sila sa lalong madaling panahon, maaaring maramdaman ng China at Rusya na may malinaw silang kalamangan, isang abante laban sa marami sa kanilang mga posibleng kalaban. Siyempre, kailangan pa rin nilang harapin ang Estados Unidos na sa ngayon ang pinakamalaking puwersang militar sa buong mundo at mas malakas ng malaki kaysa alinman sa Rusya o China. Haharapin din nila ang matinding paglaban mula sa mga mas handang bansa ng NATO tulad ng Polonya, Finland at mga bansang Baltiko. Gayunpaman, mas madali pa rin ito mula sa pananaw ng Rusya at China na harapin ang isang buong lakas na Estados Unidos at iba't ibang mga bansa ng NATO na may magkakaibang antas ng kahandaan, kaysa harapin ang NATO sa pinakamagaling nito, kung saan bawat bansa ay ganap na armado, moderno at handang makipaglaban. Ang Rusya at China ang pangalawa at pangatlong pinakamalalakas na puwersang militar sa mundo ngayon. Bagamat nahuhuli sila sa Estados Unidos sa maraming aspeto, pareho pa rin silang may malaking kapangyarihan, maging sa lupa, dagat o himpapawid. Ang Rusya, halimbawa, ay may humigit kumulang 13 milyong aktibong sundalo at umaasa si Putin na maabot ang 15 milyon sa pamamagitan ng draft at recruitment drive. Mayroon din itong napakalaking puwersa sa lupa.
Kahit pa isama ang mga pagkalugi sa Ukraine na may libu-libong tangke, mahigit 130,000 armored vehicles, at libu-libong self-propelled, towed at rocket artillery units. Ipinagmamalaki rin nito ang ikatlong pinakamalaking hukbong dagat sa mundo, na may sarili nitong aircraft carrier at malalakas na bilang ng mga destroyer, frigate, submarine, patrol vessel, mine warfare ship at corvette. Sa himpapawid, ito ang may ikalawang pinakamalaking puwersa na may mahigit 4,000 na sasakyang panghimpapawid, kabilang ang mahigit 800 fighter jet, mahigit 1,650 helicopter at mahigit 550 attack helicopter. Ang China naman ay may mahigit 2 milyong sundalo sa kanilang hukbo, na may higit 50,000 pa na nakareserba. Sa lupa, mayroon itong napakalaking fleet ng tangke na tinatayang may 6,800 dagdag pa ang mahigit 144,000 na mga armored na sasakyan at libo-libong artillery system. Mayroon din itong makapangyarihang Air Force na may mahigit 1,200 fighter jets at daan-daang helicopter para sa kabuuang bilang na 3,309 na sasakyang panghimpapawid. At hindi pa kasama dyan ang lakas ng kanilang Navy na napag-usapan na natin kanina. Pareho ring nuclear powers ang dalawang bansa, kung saan ang China ay may daan-daang nuclear warheads at ang Russia naman ang may pinakamalaking nuclear stockpile sa buong mundo ngayon. Kung magpasya ang dalawa na magsanib puwersa, walang duda na sila ang magiging pinakamalaking pinagsamang banta sa pandaigdigang kapayapaan at katatagan mula pa noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Kailangang maging handa ang NATO para dyan. Nakasalalay dito ang kinabukasan ng mundo. Sa kabutihang palad, sa ilalim ng matitibay na leader tulad ni Grinkovich, pinapalakas ng alyansa ang kanilang kakayahan. Mas malaki na ang ginagastos ng mga bansa at pinapabuti nila ang kanilang kahandaan sa militar. Araw-araw, unti-unting nababawasan ang anumang kalamangan na maaaring mayroon ang Russia at China. Kaya, kung dumating man ang araw na umatake ang dalawang iyon, mas malakas ang gagawing ganti ng mga bansa sa NATO kaysa sa inaakala nila. Ngayon, alamin pa kung paano naghahanda ang NATO na labanan ang Russia sa aming bagong ulat tungkol sa estratehiya ng alyansa na sakupin ang teritoryo ng Russia na Kaliningrad. O tingnan ang aming paliwanag kung paano makakatulong ang US B-2 bombers para bigyan ng kalamangan ang Australia laban sa agresyon ng China sa Indo-Pacific. At sa huli, siguraduhin mong mag-subscribe ka rin sa aming pinagkakatiwalaang news channel para sa araw-araw na updates at detalyadong pagsusuri ng mga kasalukuyan at posibleng sigalot sa buong mundo.